Hoy, may alam ka ga ditong lending? Saan ga dito may lending? Ako'y namumroblema eh. Ang dami kong bayarin eh. Wala naman akong kapera-pera eh. Gusto ko sana mag-loan at ang laki ng bill ko sa kuryente at tubig. Ako iyamot na iyamot na eh. Ang lalaki mga maningil bago naman ang tubig naman eh, wala namang kalakas-lakas. Malakas ba ang ihi ko? Kaya naman din. May alam ka ga. Ako yung maglo-loan lang sadya talaga kahit maliit, eh papatusin ko na.
Sasamahan kita, gawa nang ako yung maglo-loan din. Kailangan ko din ng pera at wala rin akong pambayad sa kuryente at tubig. Tara, sasamahan na kita. Oo, may alam ako kay Madam Tisay. Pupunta nga din ako doon at ako'y mangungutang din. Kailangan kong pera. Tara!
Saan gandaan? Diyos ko, ano ga ari kuweba? Kala ko gay lending, ibit ari parang kuweba. Ano ko ari lending, parang kuweba. May mga nakasampay pang damit. Diniga ang pinto. Dini ang pinto.
Oh, dito ang pinto. Tatawagan ko lang ha, wait lang.
Sino naman yan nakatok? Kung kailan wala akong kasama, may kumakatok. Ano ba yan? Ano po yun, sir?
Mangungutang lang po.
Mangungutang?
Oo, di, di ba lending kayo?
Oo.
Ay, dito pala yon. Eh, ako yung mangungutang din. Eh, ano ga mga kailangan?
At saan nyo na naman nalaman na may landing dito? Ha?
Eh, lending ho, hindi ho landing. Ano ho yan, airport? Eh, doon ho namin nalaman. Ako yung nagtanong din eh, di, kayo ho daw eh, kilala.
Sakto, uh, pupunta din ako dito kasi may nagturo din sa akin.
Eh, di kami mangungutang.
Kailangan, kailangan ho lang namin ng pera.
May mga dala ba kayong requirements? At dalawa pa talaga kayo, sabay kung kailan wala akong ka, ano dito, assistant. At wala akong kahawak-hawak na pera kasi gawa ng assistant ko wala dito, hindi ako naghahawak ng pera kapag mag-isa lang ako.
Kapit naman ho kayo walang hawak na pera, eh, kaya nga ho kami eh, nagpunta din eh, kayo lending. Ang lending ho, yung utangan, nagpag, naglo-loan ho. Bito ho kayo, eh, walang da- dalang pera.
Oo nga. Nasaan ang assistant niyo?
Kaya naman din. Basta ho kami uy, maglo-loan sa inyo ngayon. Kahit ayaw niyo kami maglo-loan.
Eh, may dala ka hanggang requirements.
Meron nandyan sa bag.
Oh, meron.
Eh, anong gagawin mo? Ako'y walang assistant ngayon. Ako'y wag niyong pipigilan sa gusto ko dahil nagpapatransfer pa lang ako ng pera. Ito, tinutuos ko. Tingnan mo. Ginagamit pa ko nga to. Ako'y tigilan yung dalawa. Kung kailan talaga wala akong assistant, saka kayo interano. At sabi niyong dalawa, kayo ay hindi magkasama. Tapos ngayon, mag-isa lang ang requirements niyo magkasama? Hoy, tigilan yung dalawa ha. Ako'y walang pera ngayon. Naman ang mukha ninyo at kayo Sabay pa? At tinan nyo pa talaga wala akong assistant kayo na. Ano, combo? Sama-sama pa? Ha? Siguraduhin nyo na lang yung requirements nyo dala ay kompleto, ha? Once na may kulang dyan, wala, hindi ko ma-aprobrahan yan, aprobrahan yan, aprobrahan yan. Okay? Ilabas nyo na yung requirements nyo. Gagawan ko ng paraan ngayon din. Nagpapatransfer na ako ng pera. Labas nyo na. Hindi nyo kayo ilalabas. Ilabas nyo na! Ilabas na sabi!
Eh, Madam Tisay, ano gang gagawin? Erla ang ho ang requirements na dala ko. Libro ko ho nung grade one pa ako.
Yung akin ho yung notebook ko ng grade six.
Eh, ako naman ho hindi tapos ng pag-aaral. Eh, ako lang ho may sari-sari store. Eh, yun lang ho ang... Uh, wala ho akong papeles na maiano sa inyo. Libro lang ho.
Hmm. Nasaan ho bang assistant nyo?
Eh, kami ho'y mangungutang sa inyo.
Kailangan, kailangan talaga namin ng pera. Wala kami pambayad sa kuryente.
Magaling kayong nakakabayad sa kuryente. Eh, paano naman kami? Sa tubig pa'y putol? Putulan na naman bukas?
Buti nga kayo, naka-aircon dito. Kami naka, ano.
Uy, tigil-tigilan nyo. Hindi man yapat kayo nandito sa opisina eh, kayo lang masusunod lagi, ha? Ako'y pautangin nyo. Paglunin nyo ako. Paglunin mo ako. Paglunin mo ako.
Kami nga, paglunin nyo.
Uy, nabubuwis sa mukha mo. Hindi porket ganyan ang buhok mo eh, mulakawad eh. Pagmamalupitan mo kami. Naka-aircon ka pa.
Hindi naman, pero mo gayan, hindi naman niya tayo iyo.
Tigilan mo. Tawagan mo ang assistant mo. Tawagan mo. Ngayon din. Ngayon din. Tawagan mo. Tawagan mo ang assistant mo. Ngayon din. Tawagan mo ang assistant mo. Ngayon din.
Tawagan mo!
Ba? Ako pinangangatal mo?
Nangangatal na nga ako sa gutom eh.
Nagutom na gutom na.
Eh, saglit lang po, sir. Tatawagan ko lang po yung assistant ko. Ay, di ba narinig pala rin ng aircon ko. Ay, hello, ay, nasaan yung cellphone ko? Saglit lang po, sir. Saglit lang. Ayun. Hello? Ay, hindi ko pa pala nadadayal. Hello? Pumunta ka na ngayon dito. Bilisan mo, magdala ka ng pera. May dalawang nangungutang dito. Papablatter yata ako nito. Dinuro ako ng dinuro. Sabi ko wala akong pera, wala ka dito. Tapang pa sa akin. Ito, nangangatal ako. Bilisan mo, pumunta ka na dito. Bilisan mo. Bilisan mo, hindi ko na alam ang gagawin ko. Diyos ko, bilisan mo.
Bilisan mo, bilisan mo. Pinangangatal mo ang laman ko, ha? Talaga ipapablatter kita sa mga ginagawa mong yan. Kami pina... ano mo?
Ako yung nakasaksak nung isang araw.
Ba? Kami nakikisaksak laang sa kuryente. Kami hindi mo paluagan. Bilisan mo! Nasaan gang iyong asistente yan?
Bilisan mo, nasaan nga? Kailangan, kailangan ko ng pera.
Hindi man yapat kay mga nandidiyan eh.
Alas dos, alas tres na. Diyos ko.
Aba, ang bayaran ng kuryente namin ay magkakat off na. Ano, ikaw na lang iintay namin?
Dali! Ang bagal mo naman eh, uy.
Aba, ang kapal naman ng mukha mo. Na hindi kami paglunin, eh, bukas ay putulan na ng gripo.
Pag kami naputulan, yari ka sa akin.
Malilintikan ka sa akin, ha? Lahat ng pamilya ko sa inyo maliligo.
Timaw.
Tisay.
Doon kami tutulog sa inyo.
Madam Tisay.
Dito, naka-aircon. Dito ako matutulog.
Bilisan mo. Nasaan na? Nasaan
Sandali lang po, sir. Sandali lang. Nandiyan na po, papunta na. Saglit lang. Ba't ka tapang nyo? Kayo na nga lang po yung mangungutang, eh, ganyan pa kayo.
Ay, hindi. Huwag mo kami pagbawalan. Pa, mag-type ka dyan, mag-type ka.
Ilagay mo pangalan ko. Ilagay mo.
Pangalan ko. Baka mali-mali spelling yan, ha?
Ilagay mo, huy. Ilagay mo.
Teka lang naman, sir. Ganyan pala kayo. Ilista ko na lang dito. Ay, hindi pala ito yung aking
Huwag ka matuliro. Kami lang to. Kami lang to.
Nasaan na kasi yung assistant ko?
Huwag mo mamaliin ang spelling, ha?
Hello? Ang tagal mo naman! Bilisan mo kasi! Inigisin na ako dito ng dalawa! Ako'y sunog na sunog na! Bilis-bilisan mo naman kasi! Hindi ko na alam ang gagawin ko. Bilisan mo! Pumasok ka na dyan! Bukas yan! Ano, ako pa mag-ano sa'yo? May paka dyan! Bilisan mo! Ako'y ginigisin na ng dalawang to. Saan ka pa nang galing? Pumasok ka na!
Oh, ito ang assistant mo? O saan ka naman galing? Alam mo bukas bayaran na ng kuryente, ngayon ka lang dadating, due date na bukas? Kaya naman ka din naman, mapuputulan kami. Pag kami naputol-putulan sa amin dalawa ha?
Kanina-kanina pa kami dito.
Kayong dalawa malilintikan kayo sa akin. Nasaan na? Nasaan na ang pera? Nasaan na? Nasaan na ang pera?
Ibigay mo na sa amin yan.
Aba, kababagan ninyo? Nag-assistant ka pa, ganyan kakakupad! Kainaman naman.
Sir, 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 pasensya na po, pasensya na po. Madam, sir, mas ka na nga dyan, ako na nga magtatay. Ang galing nga iba.
Bakit parang galit ka pa akong ano mo ha? Tigil-tigilan mo ako.
Abay, sila galit na galit na. Ang kakapal ng mukha, sila na nga mangungutang. May ganap akong galit.
Oh, ang tagal-tagal mo pa! Ano gusto mo? Ako pa mag-a-adjust? Ano i-adjust ko mga sasakyan diyan? Sa lalaking iyan? Hindi ko yan kaya? Ba't yan ka lang talaga dumating?
Aba, ano kung gusto mo? Lumipad ako? Ako pa mag-a-adjust sa mga sasakyan? Anong gusto mo? Ako pa mag-a-adjust sa mga driver? Gusto mo ako pumalit doon? Itong dalawang ng mga, mga to, nangungutang na nga lang, maghintay kayo dyan.
Kaya naman dalawa diyan, kay kanina pa, hindi nyo pa nilalabas ang inyong requirements. Kung kulang din naman, kay lumayas na. Mga libro pa ang dala nyo, wala man laang. Yan eh, dapat kumpleto, may two by two picture, may mga xerox pa. Ilabas nyo na.
Eh siya, Madam Desai, pasensya na ho talaga at ari lang ho may pe-present namin sa inyo, ari hong libro lang ho ang amin at
Ganyan ka na, huwag mo tatanggalin yan.
Aring notebook.
di ho kami nakatapos ng pag-aaral, eh kami may, may tinda lang ng sari-sari store doon. Eh siya, pasensya na ho.
Halika, halika, kayong dalawa, wala naman kayong mga requirements, kayo magsiuwi na.
Labas, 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 labas. Wala naman pala kayong dala.
Kakapal ng mga mukha, wala naman palang dalang requirements, sila pa pang matatapang. Kapal talaga ng mga mukha eh, dyan na nga kayo.